Po, kangkong chips.
Comfort drink para sa taong malungkot.
Jo, uh, ikaw, Jo, ano?
Tumatawag na nga kayo ka!
Oh, dali mo. Ikaw ang bukas.
<laughs> Ayusin mo na hindi.
Pwede mo naman tanggalin eh. O yan, ano po, kangkong chips. <laughs> Ni Joshua, ika sour and cream.
<laughs>
O, natitikim. Si, si Jin daw, si Jin.
Jean.
<laughs> Narinig talaga namin yung palaka.
<laughs> Hindi.
O, ano lasa?
Baka akala nila may palaka dito.
<laughs>
<laughs> Coca, Coca. Re-report daw niya ako ni George Moy kapag dinasara. <laughs> Hoy, sagutin mo na!
Ano? Wala, nagustuhan niya, kumuha pa siya.
<laughs>
Ayos ka na? Oh my G. Na.
Yung Coca, Coca.
After, after talaga kumain eh. Oh, yan.
Tikman nyo na, te. Kuha kayo.
Ikaw, tikman mo, tikman mo, Joanna.
Tangina, hindi ko malasahan yung sour cream. <laughs> Nalalasahan yung sour cream.
Pero nasa baba, oh. Yun, oh, yung nasa baba yung marami.
Pero masarap siya. Ay, Jo, pasundo na lang ako. Sabay ka na lang sa akin.
Parang chip talaga ne. Pero kangkong. Ano, ang lasa?
Okay siya. Okay siya.
Uy, okay, oh. Nag-approve, oh. Ay, sinisira nila. Ayun na yung kunin niyo yun nandun. Mm.
Dito sa akin.
Kakatas lang po ng midterms namin sa purposive communication at ethics. Wala na eh. Napag-usapan na po namin eh.
Oo nga.
Mm. Ano, lasa na? Masarap cream?
All available cashiers seven six to customer service. All available cashiers to customer service.
Oh my goodness, like I have three hundred.
<laughs> What are you doing? What are you doing?
Rum, bum, bum, rum, bum, bum.
Oh, Don't do that. Don't do that.
근데 둘은 그, 왜 싸운 거야?
안 싸웠어. 아직.
그럼 만약에 둘이 싸우면 누가 이겨? 아, 진짜 궁금해서.
누가 이기든 당신은 결과를 모를 거야. 그 전에 누가 죽이든 당신을 죽일 거겠어.
Wala akong... Hello, this is me sa last day of midterms exam and nakaka-stress. Hindi, wala talaga ako sa mood mag-vlog, pero yun nga. Pinilit ko lang sarili ko mag-film <laughs> ngayon talaga. Sheesh. Ay, bye-bye. So, I was watching my vlog, the December Diaries, and ngayon ay January Diaries. December Diaries to ng two thousand twenty-three. Sagutin natin yung tanong niya.
Okay, ang haba ng, ng, <laughs> ng December Diaries natin. And talagang nag-film ako, nag-film for more memories. Kaya pag nakita mo to ngayon, Jessa, kamusta ka dyan? Anong
Ah, sasagutin ko muna yung kumusta. Kumusta? Ang hirap. <laughs> Gusto ko lang magsulat ng J D R, Jessa. Sa totoo lang. O sige.
date mo to napanood?
January twenty, two thousand twenty-five, eight fifty-eight.
Joke lang. Ayan, nakasama pa si Aiden dito. College ka na kapag napanood mo to. So, anong course mo? Ilang year
Course ko, accountancy. Hindi ko alam kung iniisip mo na yung dati pa na mag-accountancy ka. Pero, yes, accountancy ka ngayon.
ka na? Ano si Aiden?
Anong year na ako first year?
Alam ko hindi mo nakasama dyan, pero dito,
Akala natin magmamanila tayo, pero hindi tayo <laughs> magmamanila.
kasama mo pa siya. Eh, say hello to future Jessa.
Kasama pa rin natin siya.
Bye-bye.
Bye-bye. So I think I need to go na. Goodbye. Dito na lang tayo, sisigaw.
Sana naman napanood niyo na yung journey ko sa S M Scholar pati N E U, no? Maintindihan niyo ano nangyari sa buhay. Joke lang. Ay, hindi ko yun ina-sinasabi as parang para may malaman kayo tungkol sa buhay ko, yung ganyan. Gusto ko kayo ma-inspire doon. Or basta may matutunan kayo doon. Okay? Nababother ako dun sa cross. Pero know that I am Iglesia ni Cristo, ha? No. Huwag niyo na lang pansinin <laughs> dun sa likod. Okay, kasi hindi rin ako sanay. Okay, mag-aayos na ako. May pasok ako ng eleven. nine na pala. Sige na, bye-bye. Oy, ano na, guys? <laughs> Guys, grabe. Comfort drink para sa taong malungkot. Naalala ko yung time na nagre-ready ako para sa entrance exam ng N E U. Yung balak kong i-post. Puro kape lang talaga ako pag di ako okay. Kaya ako siya naging comfort drink. Nakaka-humble talaga ang B S A. Itong grade na nakuha ko ngayon sa midterms, isa siya sa mga grade na hindi ko inaakala makukuha ko. And feel ko kasalanan ko. Kasi para sa akin, meron kang control sa results ng magiging exam or like anything. So like, disappointed ako sa sarili ko. Kahit I did my best, nag-review ako ng sobrang, alam mo yun, ginawa mo naman lahat, syempre. Pero feel ko hindi lahat. Kasi kung ginawa ko talaga lahat, eh bakit ganun yung, ba't ganun lumabas sa resulta? Ang masasabi ko, mahirap talaga yung exam. Kasi kahit sa amin, um, hindi naman, maraming wala sa passing grade. Like, hindi nila inaakala yung gano'n na lang grade.
Napapabuntong hininga na lang ako. Parang wala akong gana makapag-usap sa lahat. Kaso class mayor ako. Kailangan kong mag-announce kapag merong concern yung mga classmates ko, kailangan kong intindihin. Minsan ngumingiti na lang talaga ako. Wala akong masabing aral sa inyo ngayon. Kasi di ako okay. Pero tatawagin ko muna si Mama. Bye-bye.